Isang araw linis, isang araw tanim mga farmers. Sabay na yan, nililinisan natin yung mga avocado. Yan. Kumbaga yung nakikita nyo yung kape ko mga farmers, sa ganitong paraan ko lang ginawa. Ayan, para nakakaminos tayo. Kumbaga yung tubong kape sa ilalim ng ating kapihan para hindi masayang. Farmers, tapos na natin itanim. Kumbaga ka-farmers, wala pang isang araw. Kumbaga, natamnan na agad natin mga farmers. Yung nakikita nyo sa buong palibot na nilinisan natin, wala pang isang araw mga farmers, nakatanim na. Ayan. Ganyan katigas yung kaping Excelsa kahit sa initan. Ayan, katulad nito mga farmers ah. Tinamnan natin kahit mainit. Pero ito mga farmers, pagbalik natin, pag ating nilinisan, ating ilalabas tong ating tinanim na Excelsa. Makikita nyo ka-farmers kung gaano kabilis to. Hanggang 2 years mga farmers, makikitaan mo to ng pagtaas. Kasunod niyon, mamumulaklak na yon mga ka-farmers yung ating Excelsa. Kumbaga hindi sayang yung ating mga tubong kape sa ilalim ng ating kapihan mga farmers. At tulad nito, sa simpleng paraan natin ng pagtatanim, halos itong buong kalakihan ng ating nilinisan, natamnan natin ng kape. Farmers, habang nagpapatuyo tayo ng kalsada, ngayon ang gagawin ko, maglalagay ako ng lupa. Ito yung gamit ko mga farmers na mga plastic. Yung sukat nito mga farmers, 4x4. Kumbaga ito yung gagamitin ko sa aking durian, yung panibago. Dahil nagsisimula ng may mahinog ng ating durian, kaya ang gagawin ko mga farmers, yung buto na yun, ating uling itatanim para lalong dumami yung ating mga seedling gaya ng kape. Ayan, katulad nito mga farmers, oh. Nakalagay rito mga farmers yung ating mga kape. Pag ito'y medyo malaki, saka ko palang nililipat doon mga farmers, bago pa lang ako maglalagay ng lupa para dito naman ilagay para sa ating durian mga farmers. Dahil nagpapatuyo pa tayo ng lupa, ng kalsada bago tayo umakyat. Magpapalinis tayo ng ating kapihan. Sa panahon nito, ito yung panahon ng paglilinis talaga mga farmers dahil mabilis yung damo. Ulang araw, Mga farmers, wala akong ginagawa ngayon. Kaya ang ginagawa ko mga farmers, panibagong pagpupunla na naman ako. Nakapagpatubo na ako mga farmers ha. Yan, halos may 200 punong Liberica na to. Ganun kabilis mga farmers, hindi natin kailangan yung maramihang pagpupunla. Kumbaga, kung wala tayong ginagawa, ayan, sabayan natin ng pagtatanim. Ayan. Ngayon mga farmers, magtatanim uli ako para dumami yung ating seedling. Marami ng kape. Tulad nito mga farmers, ito yung tinanim ko. Yung mga nakaraan natin tinanim mga farmers. Katulad nito. May bagong patubo na tayo mga farmers ha. Yan. Ganyan kabilis mga farmers. Kumbaga hindi naman natin kinakailangan yung maramihang seedling. Kumbaga kung wala tayong ginagawa tulad nito, nakapagpunla naman ako ng panibago mga farmers. Tapos ito na yung malalaki natin. Yan. Ganon kabilis mga farmers oh. Ang gagawin natin mga farmers, pag malalaki na yung nandoon, ililipat natin dito. Dahil naitanim na natin yung ating mga kape, durian. Ito yung mga punla ko mga farmers oh. Yan. Dahil maulan na, ito yung panahon ng pagtatanim mga farmers ng ating seedling. Ayan. Dahil ito malalaki na mga farmers. Kung ari ito, malalaki na, ililipat natin siya roon sa una nating tinanim. Ayan. Yan yung mga una nating tinanim mga farmers oh. Halos ang gaganda na. Ganyan kasimple ang pagtatanim ng Liberica mga farmers. Ngayong araw, dahil umulan, maya-maya tayo aakyat dahil nagpapalinis tayo ng ating kapihan. Kasabay niyon mga farmers, yung ating mga durian, nililinisan natin. Pagkatapos natin ipunla to mga farmers, kasunod na gahanda na tayo ng ating pamunlang durian. Kumbaga ito ililipat na natin doon.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Gawa ko, ayan. Nagpapalinis na tayo ha. Yan yung ating kapihan mga farmers. Ilang araw umuulan mga farmers, kaya ang ginagawa natin ito. Una kong pinapalinisan to dahil malalaki na yung ating durian ayo. Yan. Yan, sa bawat pagitan ng ating kape mga farmers, meron tayong mga durian ha. Nakakatuwa na mga farmers yung hanay. Yan. Dami to mga farmers ha. Dito pa lang tayo sa laylayan kasi ang panahon mga farmers umuulan kaya hindi tayo pwedeng magmawar do sa may pinakaibabaw. Kaya ginagawa natin kung saan malapit yung kubo natin mga farmers, dito tayo naglilinis. Yan. Lalaki na mga farmers. Nakakatuwa na mga farmers. Yan. Unang linis pa lang natin dito buhat ng nag-aaraw mga farmers, kaunahang paglilinis natin. Kasi ito mga farmers, ang ginagawa natin, Pag tag-araw, puno-puno lang. Katulad nito mga farmers, nag-uulan, kinakailangan linisan natin mga ka-farmers dahil minsan matagalang ulanan sa panahong August mga farmers, maulan na yan. Kaya ang ginagawa natin, sinasamantala natin yung pagmamawer. Yan. Yan. Meron na tayong pinalinisan mga farmers na doon sa may isang area natin sa ating ekselsahan. Katulad nito, nagsisimula ng linisan yung ating robustahan pataas mga farmers. Lalaki na ng durian natin mga farmers. Mga farmers, oh, <laughs> mga farmers, ang layo. Kaya ang ginagawa ko mga farmers sa bandang ito, ayan. Yung nililinisan niya mga farmers, nililinisan ko na yung bawat puno katulad nito. Ayan. Yung hanay nito mga farmers, ayun pa. Ayun mga farmers, yung makikita nyo. Sa pagitan ng ating kape mga farmers, ha, tinamnan ko na ng durian mga farmers. Ayan. Para hindi sayang mga farmers, katulad nito, nagpalinis tayo. Nalinisan niyo yung ating durian, oh, mga farmers. Oh. Ayun. Sa hanay niyan mga farmers, oh. Tulad niyan mga farmers, katulad nito, nalinisan na yung ating dalandan, pataas siya mga farmers. Kaya ang ginagawa ko mga farmers para yung trabaho natin mapabilis, nilinisan ko yung bawat puno. Habang hindi pa siya nakakarating doon pataas mga farmers, nalinisan ko na. Tulad niyan. Tapos na ako mag-abono mga farmers, nalinisan ko na yung ibang durian natin. Kasabay niyan, yung mga kape natin ha. Yan. Ang daming bunga mga farmers. Pero yung panahon mga farmers, mukhang uulan. Kaya ang gagawin natin mga farmers, maya-maya uuwi na tayo mga farmers. Kinakailangan matapos tong area na to, yung kalakihan ng ating durian. Dahil malalaki na yung puno ng ating durian dito mga farmers. Kaya una kong pinapalinis. Hindi tulad ng maliliit. Kahit puno-puno lang yan mga farmers. Dahil kahit na anong linis natin yun mga farmers, dadamuhin at sigurado. Dahil maliliit, hindi tulad nito, malalaki na, tiyak na, buhay na mga farmers. Ng farmers mga farmers, pag wala siyang, kaya katulad nito, kung wala siyang panglinis at pang-upa mga farmers, tiyak na mahihinto yung paglilinis. Mga farmers, ang diskarte natin mga farmers, kahit wala naman tayong ganong kalaking pera. Tulad niyan, nagtanim tayo ng Excelsa, ni wala tayong binili. Mga farmers, kung ano yung nasa farm natin, iyon yung una natin paramihin. Tulad nito, yung kape mga farmers, dati halos hindi nabibili yan. Kaya ang nangyari mga farmers, lahat ng bunga ng kape nagkalaglag. Yan na rin yung aking ginawang pananim dito sa aking farm. Kaya ito mga farmers, yung bawat tumutubo sa ilalim ng ating kapihan, inililipat ko lang. Tulad nito, maulan. Kaya ang gagawin natin mga farmers, papaawatin na natin yung ating ka-farmers. Baka abutan siya ng ulan. Katulad niyan, nagmamawar yung ating ka-farmers. Kinakailangan baka mapasma. Tulad niyan. Kinakailangan pumunta muna kami ng kubo mga farmers at sandaling hihinto natin. Tiyak mga farmers na napakalakas ng ulan nito. Ayan.
Ating durian ah. Yan mga farmers. Ayan, lilinisan natin ng buo yan mga farmers para makita natin yung kung gaano nakalaki yung ating durian. Kasabay niyon yung mga kape natin. Ayan, ang dilim mga farmers dito sa loob. Ayan oh. Ayun yung ating ka-farmers oh. Halos marami kasi yung tinanim nating durian mga farmers. Ayan. Sa bawat pagitan ng ating kape. Nagsisimula na umulan mga farmers. Kaya ang gagawin natin. Wen, kara na! Baka abutan tayo ng ulan oh. Sa kubo muna tayo. Tara na. Umuulan na oh. Bababa muna kami mga farmers. Total marami na kami nagawa. Makapaglinis na ako. At yung ating avocado mga farmers, pinapakyaw ko. Ayan. Nakakatuwa na pag gantong malinis yung ating kapihan. Pag bawat paglakad ko rito mga farmers, nakikita ko na yan. Ang lalaki na, ayan oh. Ayan. Kaya lang mga farmers, maulan. Kaya ang gagawin natin, pupunta muna tayo ng kubo. Baka bumaba na tayo mga farmers.
I'm melted to you. I'm melted to you.
Naku mga farmers, maulan. Ang malas ng punta natin mga farmers, sinabayan ng ulan. Hintay pa natin tumila mga farmers para makapaglinis tayo ng ating mga kape at durian. Ito, pagpunta natin mga farmers, oh, sinalubong tayo ng ulan. Kaya ang gagawin natin, hinto muna natin yung palinis. Kumbaga mamaya pa tayo maglilinis. Aga-aga umulan mga farmers. Oh. Ito na yung pahirapan ng trabaho kung anong uunahin natin mga farmers. Linisan, katulad na yan, oh. Madamo. Kalilinis lang natin mga farmers, ah. Ang damo-damo na. Yan oh, yung buong paligid natin.